Hello mga mamshi and dadshi, another day, another vlog!
Luto ko ng spaghetti, guys. So meron akong bell pepper and carrots. Tapos sibuyas at bawang. Maraming sibuyas. Pinainitan ko na tong ating kaldero. Nandito ako sa labas ng bahay namin sa garahe kasi ayaw nila yung gisa-gisa. Tapos meron na rin akong dalang mantika dahil naka-aircon yung bahay, ang init. Sumasakit daw yung mata nila sa pag nagigisa. Totoo naman. Tapos eto na yung aking karneng baka na binili natin sa S N R. So yan yung mga ingredients na gagamitin ko sa pagluto ng spaghetti.
Wala talaga akong balak guys magluto ng spaghetti. Kaya lang dahil birthday nga ni Nathan at nag-request siya, kaya ayan, pagbigyan na natin. Ginisa ko na yung ating karne, naglagay na ako ng sibuyas bawang dyan at sinunod ko na yung carrots. Kapag may time talaga ako, naglalagay ako ng bell pepper and carrots para mas sumarap yung ating sauce. Naglagay na rin ako ng isang pack ng tomato sauce. Igisa lang natin siya ng maigi para maluto at hindi pumait. After niya, pinasok ko na yung kaldero namin dito sa loob ng bahay at naglagay na ako ng limang pack ng spaghetti sauce. So sa huli guys, huwag kayong mag-alala, walang masasayang at sisimutin natin yan. Dahil naka-record lang kaya binibilisan ko lang yung trabaho dyan. Naglagay na rin ako ng paminta, isang cubes ng beef and condensed. Halu-haluin lang natin yan. Kung gusto nyong mapawaw ang buong pamilya nyo, lalo na yung mga anak nyo, ganyan, ganyan luto yung gawin nyo. Tapos naglagay na rin ako ng cheese and yung hotdog. Yung hotdog kaya huli at ganyan, frinay ko muna siya kasi ayaw ng daughter ko na parang hilaw yung sabay-sabay na lulutuin dyan. Gusto niya piniprito konti yung kanyang hotdog. Nang matapos ng maluto guys, ayan, naghain na ako para mapicturean na yung ating birthday boy.
Ha? Hindi, wala pa eh. O sabi, sabi gutom na kayo, shortcutin ko na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tama itong gawin. Birthday, happy birthday, happy birthday, Nathan. Happy birthday, Nathan Pangit.
Bukas pa talaga kami dapat maghahanda Saturday guys. Kaya lang talaga nag-request siya ng spaghetti sa kanyang birthday. Kaya ayan, binigay na namin yung gusto niya. Etong bunso ko talaga, napakakulit talaga makalog. Kita niyo diba, sumigaw-sigaw pa. Siya yung nagpapasaya sa buong family. So andito yung family ko and yung family ni Daddy Ariel nyo. So yung iba, bukas na kami magkikita. Kinabukasan, hapon, bumiyahe na kami papunta sa Dampa Seaside sa may Macapagal. Doon kami kakain. Kasi diba last time na kumain kami doon, nasarapan talaga kami. Kaya sabi namin sa birthday ni Kuya Nathan,
Hi, Chloe.
Na doon na kami magpapakain para buong fambam ni Daddy Ariel at family ko matikman naman nila yung kinain namin last time dyan. So eto, namalengke na kami bandang loob guys kasi medyo mura doon ang per kilo kumpara doon sa harapan. Tapos ayun, kumuha na rin ako ng mga puset, pang adobo and sizzling puset ang gusto nung aking bayaw. Kaya yan, namili na rin kami. Yung kilo niya guys, ano, para rin kayo namili sa palengke. Basta yung sa loob kayo banda mamili. Ang daming nagtitinda doon.
Si ate, si ate, dito ka ba lagi, te? Ayan si ate. Tita Ana.
Siyempre, nung natapos na kami mamalengke, dito focus <laughs> lang, dire-diretso lang sa restaurant na gusto namin kainin. Kainin <laughs> sa Waying. Ayan guys, so timbang-timbang na, tinignan na yung aming mga dala-dala, tinanong na kami kung ano yung luto na gusto namin. Yung half kilo charge guys, nasa two hundred to fifty, tapos yung one kilo, four hundred to four fifty, yun yung paluto charge nila. So meron kami dito, chili Singaporean crab, as sarap niyang bestseller nila. Naglagay din ako ng sabaw, salmon belly para sa mga kids, and ang sarap ng fried rice nila dito ha. Yan, sa loob na yan ng restaurant. Tapos andito yung iba kong family, mga kapatid ko. Hiwalay na kami ng mesa kasi masikip, di kami kasya lahat. Parang nasa twenty kami niyan. Tapos adobong puset, sobrang fave ko din yan. Ayan, malaki din yung place. Meron din sila yung mga function room ba yung tawag doon or private room. Meron din guys, nasa bandang dulo. So meron din kaming steam crab, steam fish. Ayan, kain tayo mga mamshi. So nagustuhan namin nga last time nung kumain kami dyan ni Daddy Ariel. Kaya dinala na din namin yung family namin kasi ganun kami. Pag nasarapan kami, gusto din namin ipatry sa kanila. Sakto, magbe-birthday na si Nathan. Kaya sabi namin, pa isang gastos na lang, doon na lang tayo magyaya. Meron din tayong baked scallop. Imported yan guys. Nasa nine hundred yung kilo niya. And eto na nga yung star, yung ating tempura. Masarap yung tempura nila dito guys. Maganda yung pagkaluto. Tapos yung dip sauce nila, masarap din. Talagang perfect na perfect yung pagkatempura nila.
Mamaya, isipin, turo pa ng nanay, ha? Thank you ka kay dito. Ano gusto mo regalo? Money. Hoy, hindi kita tinuruan, ha? Hindi ko alam saan mo napulot yan.
Hindi ko tinuruan yan guys ha, talaga, swear. Nung isang gabi kasi, tinanong siya nung aking mother-in-law, anong gusto mong regalo, Nathan? Sinagot siya, gusto niya daw ng pera. So eto, nandito kami sa Okada. Yan yung pinaka-dessert nila, gusto daw nila ng Starbucks. After nyan, eto si Nathan nagmamadali pumunta doon sa fountain, dancing fountain, water eme, ayan.
Ay, nag-e-enjoy talaga kami dito. Kung hindi pa po kayo nakakapasok at gusto nyo manood ng ganyan, pwedeng-pwede naman po pumasok dito kahit hindi kayo mag-check-in sa hotel.
Nathan, dito kayo! Nathan!
And may mga restaurant na pwede kayong kainan sa loob. Tapos ayan, free lang manood dyan, walang entrance. Every hour yata, oo, parang nine, ten, eleven, twelve, ganun. Hanggang twelve midnight pag Friday to Saturday or Sunday. Pag yung regular day lang, parang hanggang ten lang yata sila. And dalawang beses sila mag-show. Kahit ilang beses ko na siya napapanood, aliw na aliw pa din kami dito. Kaya dito ako nag-iya kasi ayaw pa naman mag-uwi nung mga anak ko. Kaya dinala ko sila dyan. So going back guys, yung pera na nakuha niya, maraming salamat ho sa lahat na nagbigay sa kanya ng gift. May mga bangko po lahat ng mga anak ko. So yun, kinikip namin yun para paglaki nila, meron silang perang magagamit kung saan nila gustong gamit. Hay, nabubulol gamitin. So ayun lang mga mamshi and dadshi. Abangan ulit yung susunod naming vlog. Bye!